Hey guys, so this is going to be my sharing for the South America trip that we took from Philippines to Colombia. Na-upgrade kami to business class kaya happy-happy siya with our free drinks.
<laughs> Cheers, cheers.
Nagkaroon ng aberya yung flight namin papuntang Manila kaya nauna yung flight namin than scheduled. So ayan nga, nadaan pa kami ng Maynila. Pasyal muna kami sa Luneta Park. Ayan, working while in the airport kasi nga work-life balance.
eight A M pa ang nag-book.
Ayan. So ito, tinitingnan namin yung flights namin. And boom! Nasa Dubai na kami. Ayan. Kain-kain, meet with my friend in Dubai.
Hi.
Ayan. Laging saglitan lang kasi laging nagmamadali pag nasa Dubai. Laging layover, pero masaya. And ayan na nga, um, papunta na kami ulit sa bahay para pick upin yung aming mga gamit. Ayan. And go back to the airport para sa next leg ng flight namin. Sobrang haba po ng flight namin papunta sa South America. So ito na nga, papunta na kaming Istanbul, Turkey.
Ah, bound for <laughs> Ay, video daw ni.
Ayan. <laughs> Ayan sila.
Ah, da, da, da.
<laughs> Mga kasama ko.
<laughs> Updated siya.
Ayan. Happy kami, di ba?
Update.
Oh, ayan. Happy kayo, di ba? Oh.
<laughs> Hi, James daw. Hi, James.
Shout out sa mga friends namin na hindi sumama sa South America.
Sam, asan ka, Sam?
Ayan. At ito na nga, nakatulog na nga while waiting for our next flight from Istanbul to Bogota. Oops! Sorry, na-post. Ayan, next flight, next leg.
Hi, fans.
So, sobrang haba po talaga. Ang layo po ng Pilipinas papuntang South America. So, ito na, komportable na kami ulit sa aming flight going to South America in Bogota.
Video din na.
Ang hirap lang kasi minsan mag-anticipate, no? Kasi di natin alam anong mangyayari sa immigration. Ito na nga, nag-serve ng wine. Hingi ako ng hingi ng wine. Charan! At may nakatulog. May umiinom. Hindi niya alam. <laughs> And of course, we're greeted by the beautiful sunrise ng pagdating namin sa ere. Medyo mahaba po talaga. Even from Istanbul to Bogota, mahaba pa rin yung flight. Halos dalawang araw ng kabuuan ng pagpunta namin galing Maynila papuntang um, Bogota. So, ah, maganda ka ng maraming series o maraming movies, ilista mo na kung anong panonoodin mo sa eroplano kasi medyo mahaba po talaga siya.
Gwapa siya, no?
And kung mabilis kang maboard at mahirap ka makatulog, yun ang isang sa mga challenges natin, no? Buti na lang, um, ito, naputol-putol yung flight namin kasi dumaan ng Dubai, nadaan ng Turkey. So medyo, um, hindi ganun ka, um, haba pakiramdam namin for the flight.
Miga lang sila.
Especially kami galing pa ng Cagayan de Oro. So medyo challenging siya kung hindi ka ganun ka ano sa, sa mga flights. But this is always my favorite. Ayan, lagi kong tinitingnan yung, um, yung window. Ayan. And ayan na nga, napunta na kami ng
Annyeong.
Bogota, Bogota.
Hola.
Hola, ¿cómo estás? Estoy
Ayan, tawang-tawa sila, oh. Kasi ako lang ang nag, ako lang ang nagvi-video ba.
Kitchen ba? Guys, paingon nami sa Bogota.
So, ayan.
We're Turkey, Istanbul, Turkey to Bogota.
Lagi silang nabubudol sa video-video ko, oh.
Seryoso kasi ano na
Oh.
Wa mi nag-upload.
Ah, pero sila lang po kasi talaga natuloy sa, sa daming in-invite, sila lang yung natuloy na mag South America.
<laughs> Immigration, migration.
Ah, so thank you, thank you friends for, uh, making this happen. Char. O, ayan na nga, naglanding na. Hmm. Lahat kami first timer sa South America, so medyo kabado, medyo anxious kami na makadaan ng immigration. And lipad-lipad lang kami mostly kasi, um, limited yung time, uh, ng mga kasama ko and we needed to be in specific place at specific time din. But overall, yung experience namin, except dun sa mga na-cancel namin flight, okay din naman yung mga airlines nila. Yung check-in, hindi rin naman ganun kahirap. So, uh, masaya pa rin, um, overall. And of course, it's a different experience kasi nasa ibang, ibang side ng mundo talaga kami. So, yan. Eto, lagi kong kinukuha. Um, kaya gustong gusto ko yung sa window seat. Kasi lagi akong kumukuha ng shots dun sa paglanding or habang lumilipad. Favorite ko talaga yung naka, naka eagle's eye view. Naks, eagle's eye. So, ayan. Um, wine ulit, yung favorite. Tawa-tawa na lang ako kasi lagi nag, nag-wine. Pero, um, sinusulit ko yan. So, salamat Turkish Air. At ito na nga, maglalanding na, nakapag-exchange ng pera. Nakarating na po kami ng Bogota.
So, ayan po. Medyo kabado, Uber-Uber lang kami kasi hindi namin alam. Ah, nagtaxi pala kami nito, hindi namin alam kung paano mag-Uber. And ayan na nga, hello Colombia na kami. Ayan. So, welcome to Bogota. Nagpasyal-pasyal din naman kami, pero hindi ganun ka, ka dami yung napasyalan kasi limited time lang sa Bogota. Pero pumunta pa rin kami ng bayan, nag-ikot-ikot, kasi gusto pa rin namin makita kung ano itsura ng Bogota. So pumunta kami ng Bolivar Plaza. Ayan. So maganda din naman. Marami din ang namamasyal dito. Sabi nila, pahirapan ang paggamit ng cellphone kasi baka biglang manakaw.
Buenas.
Pero syempre tapang-tapangan, kunyari hindi kami takot. Ayan. And fortunately, hindi naman talaga nanakaw yung cellphone namin. So thank God pa rin dyan. Ayan.
Uh,
Hello, Colombia. Ayan. So, masaya kami, di ba? O, tingnan mo. Mm. Ayan. And of course, <laughs> ayan, Jordy. <laughs> um, ayan, mga street food din nila, tinitingnan namin. And of course, kumain kami dun sa bayan.
who's that Pokemon? <laughs> four A M and nangipos na sila.
Next day, ayan, gising kaming maaga kasi pupunta kami ng Medellin.
Oh. Di sila ganahan sa camera.
Medellin or Medellin.
Kay tanan may gubot.
Depende kung paano mo siya i-pronounce. Pero Medellin ang tawag nila dyan.
Hi, say hi sa imong fans.
So, ayaw nila akong mag-video kasi nga magulo pa daw yung kwarto, magulo daw yung mga mukha namin. But, who cares? Ayan, papunta na kami gamit ang Latam flights namin. Papunta na kaming Bogota. From, I mean, from Bogota to Medellin. Tambay-tambay saglit at lipad na po ulit papuntang Medellin. Ito yung first leg ng South America namin, which is Colombia. From Bogota, pupunta kami ng Medellin. Yan. Di ba maganda rin yung landscape nila? So, uh, we'll be sharing a lot of um, things in, in South America. At ito po yung paunang sharing ko na napakahaba po ng flight namin from Cagayan de Oro to Manila, Manila to Dubai, Dubai to Istanbul, Istanbul to Bogota. Ayan. So ito, palanding na kami ng Medellin and um, surprisingly, mas mali mas malamig po dun sa Bogota kaysa sa Medellin. So, Medellin was really um, nice. It's also touristy. Pero maganda pa rin yung experience namin doon. Okay, so ayan na nga, nagpicture kami upon arrival in Bogota. Yan, oh, kunyari mga influencer, di ba? Oh, naks naman. So ito, nasa plaza. So that's it. Thank you so much for watching and stay tuned for our next video. Bye!